What's up sa inyo mga kahasang? So yun no, nung nakaraan nga eh, may nangyari doon sa female flowerhorn natin at ayun nga no, hindi ko inaasahan na akala ko magtutuloy-tuloy na yung breeding natin ng flowerhorn, pero yun nga, nawalan tayo ng female. So ngayon naisipan ko maghanap ng female at may nakita na ako dito sa bandang Dasma lang. So ayun no, umorder na nga ako at may mga kasama pa siyang fry. So hinihintay ko na lang ngayon at iniisip ko kung pwede na natin isalang agad no, kasi isang ano na naman, isang buwan naman na nakalipas simula nung uh, nakabreed tayo. So tignan natin kung masasalang natin agad kasi parang malapit na rin yata mangitlog yung uh, binili nating female. So ayun, hintayin muna natin, tapos pakita ko sa inyo kung ano yung nabili natin uh, bagong breeder ng flowerhorn. Alright? So ayun mga kahasang, dumating na nga yung ating in-order na female flowerhorn. Ba't ganito balot to? Ayan. Siguro parang hindi ma-stress no, kaya nilagay niya sa itim na plastic. So ayan no, bumili ako ng K C C na flowerhorn, female flowerhorn breeder. Ah, <laughs> ano ba tawag dyan? Female breeder size na flowerhorn. So yan, K C C yan no, na medyo short body kaya nagustuhan ko. Hindi ko lang alam kung anong strain nito pero sabi nung binila natin, eh, K C C raw yan. Tapos binigyan niya pa ako ng limang fry. So itong limang fry na to, hindi ito yung anak nung female. So iba yung ano nito, iba yung magulang yan. At binigay lang din sa atin kasi breeder yung nabila natin ito. So ayun na nga no, dahil medyo drop tube na yan, eh idadiretso ko na yan, isasalang na natin agad yan dahil baka umitlog na yan. Kaya nandito na yung mga gamit at i-ready na natin yung paglalagyan natin sa kanila. So dito na ako magbe-breed no, sa tank nitong ating male at linisan ko lang ng konti. So siphon lang natin yung mga dumi-dumi. Yan, para gumanda yung kondisyon nila. So yan, pinapakain ko rin to ng Tubifex at ng Okiko Platinum. So medyo buo-buo yung kanyang dumi. At yan, siphon lang natin muna yan. Water change muna tayo. Madali lang naman mag-water change dito. At lagay na natin itong ating clay pot dahil dito nga natin pinapaitlog yung mga uh, flower natin na binibreed. So yan, lagay natin yan dyan. Usog ko muna, baka maipit. At lalagay na rin natin yung divider. So ayan, naka-divider na nga sila. Ang aking napakalupit na divider, napakatagal na niyan. Uh, yun, dagdagan na natin ng tubig para malagay na natin yung ating female. Yun, no? So yun guys, no, i-breed natin ulit itong ating Metal Storm dito sa ating bagong breeder na K C C na napaka-cute dahil medyo short body siya, no? Tapos yun nga, madalas daw itong mangitlog at ngayon nga ay parang mangingitlog daw yan at medyo drop tube yan. Pero malay natin dahil pwedeng umatras pa yan at mapigil yung kanyang pagitlog dahil i-condition ulit natin yan. So ayun, uh, i-update ko na lang kayo kung sakaling matsambahan ulit natin na makapag-breed tayo ulit, no, dahil proven breeder naman itong ating male.
Tingnan natin kung magiging compatible sila ng ating bagong female. At mukhang maganda rin yung kalalabasan nito. Pareho silang K C C, no? Pero yung talagang strain nitong female, eh, hindi ko sure kung ano. Pero itong male natin, yan yung galing kay Boy Ubo na Metal Storm. Yan yung tinabi natin. So yung limang ano natin, yung fry na libre. Lagay muna natin dito dahil medyo maliliit pa yung binigay sa ating fry. Pwede pa magkakasama yan. So lagay muna natin dyan dahil wala pa akong na-prepare na paglalagyan nila. At wala pa akong bakante. So dyan muna kayo ng mga ilang araw o isang linggo. Tingnan natin kung bumilis kayong lumaki dyan. At magpe-prepare din ako ng mga paglalagyan nyo para may grow out na natin yung mga yan. At so yung mga kasang do, dahil wala rin akong magawa, eh, naisipan ko nang ikabit yung mga ilaw dahil um, dumating na yung order nating mga L E D module. So yan, bumili ako ng forty pieces para dyan sa ating aquarium na rack. Yan o, ang ganda. Diba? Magkakadikit yan pero ano, sampu. Tapos yung gamit natin dati na, na power supply, ito, twelve volts two A. Yan yung gamit ko noon pa, kahit sa shop, ito lang ang gamit ko. Okay naman yan at kaya niya naman yung forty modules na yan. So maganda dito sa module na to, magkakadikit na siya, no? So ikakat mo na lang yan, meron na rin yung pandikit sa likod. So ikakat na lang natin yan para maghiwalay-hiwalay. Pero yung kanyang wire ay syempre hindi natin dapat ikat yan para dire-diretso lang yung daloy ng kuryente hanggang dulo. So ingatan lang natin makat yung mga wire. At ayun na nga, no? Ito na yung sampung piraso at tingin ko medyo bitin to para sa isang row natin ng aquarium stand. So duduktungan ko pa yan. At ayun, naikib-, naikabit ko na yung dito sa pinakataas pang ano, level ng ating tank. At try natin kung gumagana ba. Iyon, no? O, di ba? Ang ganda pag may ilaw. So gagawin lang din natin yan dun sa baba at iduduktong lang natin yan para maging ganyang kaliwanag. Dadaan lang natin dyan at ididikit lang natin dun sa stand mismo. Alright, madami pa naman to. May sobra pa dyan. Diba? At so ayun mga kaasang, no, nakabit ko na lahat ng ating L E D module. Ayan, no. Kinabit ko lang yun sa mismong, ano, sa mismong angle bar ng ating stand. Kaso ang problema, pumutok yung ating, uh, adapter. Hindi ko alam kung bakit pumutok ito. Hindi ko alam kung baka kinalawang na, no, kasi naluma na rin to at natambak. So ayan, no, kikita nyo, may, may parang capacitor ata ito na pumutok. Basta may something sa loob niya na pumutok. Tapos yan, yung kinakalawang <laughs> din yung ano natin, yung outlet. So hindi ko alam kung ano naging cause. Hindi naman siguro sa module, no, dahil konti lang naman yung module natin at kaya naman ito yon. So yun, bibili na lang ako ng ganitong klaseng adapter ulit sa Shopee. fifty pesos lang naman ito. At uh, yun, hintayin ko na lang. Hindi ko, sa, hindi ko tuloy napakita sa inyo, no, yung kung gaano kaliwanag to. Umilaw na lahat yan eh. Tapos, ewan ko, bagus, bigla na lang siya pumutok.
So yung mga kaasang, no, dahil may oras pa ako, eh gagawin ko na to. So meron ako aquarium dito na may basag siya. Ayan, no. May crack siya. Ayan. Inusog ko kasi ng may laman. <laughs> Inusog ko ng konti na may laman tapos yung nag-crack. So sablay na naman tayo doon, no. Ating uh, umorder na rin ako ng ano ng sealant para dyan. So dumating na rin yung in-order nating sealant. At ito yung gamit ko na sealant. Para sa mga magtatanong, maraming klaseng sealant na ayun, silicone sealant ang ginagamit talaga sa aquarium, general purpose. Tapos ang mas maganda yung maasim yung amoy, mas okay sa akin yun kasi lahat ng ginagamit kong mga sealant, kahit ano pang brand yan, eh yung maasim yung amoy. So yun yung talagang kadalasan na ginagamit pang gawa ng aquarium, tsaka pag-reseal at pag-repair ng mga basag na aquarium. Kaya maganda yun basta maasim yung ano, yung amoy ng sealant. So yung brand na ginamit ko ngayon is Sunrise. Nakagamit na ako nito dati. So ang gagawin ko, yung crack sa ilalim, lalagyan ko lang yan ng sealant, no? Hindi ko papatungan, no? Hindi ko lalagyan ng salamin dahil uh, nasa ilalim naman siya at hindi naman siya naghiwalay, no? So ganito rin ginawa ko dito sa aquarium na to. Kaya kung makikita nyo, may crack yan talaga na buong likod niyan kasi na, hindi ko napansin, no, naipitan ng bato dito. Tapos nung nilagyan kong tubig, bumigat. So nagsimula dyan yung crack, tapos parang naging pa-A siya na crack. Yun, nilagyan ko lang ng sealant yan, pero hindi naman siya nag-leak. Ayan, oh. Hindi ko na siya tinapalan ng ano, ng glass. So hindi naman siya nag-leak, no. Kaya itong nasa ilalim, eh mas okay ito kasi sa ilalim naman may styro naman yan. Tapos hindi naman niya mapupush yan para bumuka yung ano, yung crack. Hindi naman maghiwalay yan. So lalagyan lang natin ng sealant yan dyan para magdikit lang at hindi lumabas yung tubig. So tingin ko goods naman yan kahit wala na tayo itapal dyan. So ito nga yung gagamitin nating sealant, no? Ang brand niya is Sunrise. General purpose. Nakagamit na ako nito dati, okay naman. Antibacterial yan. So hindi ko alam kung bakit antibacterial, kung anong kinalaman yan. Pero yan nga yung ginagamit ko kadalasan. Pwede rin yung mga Pro-Seal, yung mga may seal. <laughs> May seal sa pangalan. So ayun, simulan na nga natin. Lalagyan lang natin yan kahit hindi gaano kagandahan, no? Basta ang mahalaga dyan, eh, malagyan yung crack. So una, syempre kailangan tuyo muna yung salamin. Tapos lalagyan natin ng sealant yung crack, yung ano, yung mismong visible na crack. Lagyan nyo lang sa ibabaw yan. Ayan, medyo mahirap. Hindi naman ako magaling talaga sa mga ganito.
Pero dahil kailangan, eh, kailangan natin gawin para hindi na tayo umasa sa iba, no? Kayang-kaya naman din natin yan. Hindi lang, hindi lang ganun kaganda. Pero magagawa pa rin natin yan. At yun, da-, dapat nga alam nyo to pag fish keeper kayo, kailangan may alam din kayo kahit papaano. So ayan, lagay ko ng sealant tapos kinalat ko lang para kumalat doon sa crack. Pumasok doon sa gitna ng crack, tapos doon sa ibabaw at maging, uh, maging flat yung sealant at hindi nakalobo. So ayan nga yung itsura ng sealant natin. Pag nalagyan niya ng tubig guys, hindi na rin yan magiging halata masyado. So matibay naman yan kahit isang layer lang na ganyan. At kahit wala nang uh, tapal yan dahil ten gallons lang naman ito, hindi naman ganun kabigatan yung tubig. So yung mga kaasang, patutuyuin ko na lang yon at sana nag-enjoy kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Fish out! Alright. Shoutout po kay Sir Kirby Gertos at kay Sir Neil Espanyol. Shoutout po sa inyo.